Hi guys, what's up, what's up mga kahambugan? Dito tayo ngayon sa Lucban, Quezon. Yes, nandito po tayo ngayon sa Kamay ni Jesus. At papakita ko lang naman ang bayan ng Lucban. At syempre yung Kamay ni Jesus, nandoon yung malaking-malaking banda doon. Pero parang hindi na tayo akyat guys, dito na lang tayo sa baba.
Ayun nga po guys, kami na padaan din sa Kamay ni Jesus, kami galing Lucena. Kami magkakasama magpipinsan. Ang kasama ko po din ay si Ate Sherlyn at saka si Kuya Mar. Ay kami nga po ay pauwi na. And sabi ko dumaan muna kami din sa Kamay ni Jesus. Kaya po yung mga hindi pa po nakakadaan dito sa Kamay ni Jesus, abay daan po kayo din. At napakaganda po ng Kamay ni Jesus. Makikita po ninyo ang buong buong Kamay ni Jesus dito sa Lucban, Quezon. Kaya po kayo iniimbitahan ko. Kami po ay magsisimba diyan ay. Kaya kayo guys, inimbitahan ko po kayo uli. Punta po kayo dito sa Kamay ni Jesus. Ayun na nga po, ang Kamay ni Jesus po ay located sa Lucban, Quezon. Kami po ay taga Sampaloc, yung susunod pong bayan ang amin. Kaya po kami ay daan-daan laang din eh. Napakaganda po ng Lucban.
Yun guys. Kung makikita nyo doon, nandoon sa tuktok ng bundok na yun. Yung Kamay ni Jesus. Umuulan dito. Yan siya. Hindi na tayo aakyat. Naakyat ko na yan ng 2 beses. Yan. Kita ko lang sa inyo. Yan po. Ganyan kalayo. Medyo malayo ang aakyatin natin pag aakyat pa tayo. Ayan.
Nandito na nga po tayo sa loob ng simbahan ng Kamay ni Jesus. Kaya po tayo muna ay magpe-pray. Ayun guys, nandito naman tayo sa Garden of Eden. Ito po ay Kamay ni Jesus pa rin po. Parte pa rin po ito ng Kamay ni Jesus. Kung makikita nyo po ay napakaganda po ng Garden of Eden. Marami pong mga makikita na nandyan po yung si Noah's Ark. Makikita nyo rin po yan. Nandiyan lahat sila. So ayan guys.
Meanwhile.
Yan guys. Nandito tayo sa main bayan ng Lucban. Tapos ito yung pinakang kainan na dito sa Lucban, Buddies. Yung authentic ano namin, pansit Lucban dito. Yan dito, pansit habhab. So hi guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Lucban at nag-order ako dito sa Buddies. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda at masarap ang pagkain dito guys. Ito yung pinagmamalaki ng mga Lucbanin.
Kaya po kung kayo mapapadaan dito sa bayan ng Lucban, punta po kayo dito sa Buddies at nang matikman nyo naman ang aming pansit habhab. Ayun guys, ang concept po ng Buddies Restaurant ay fiesta. At ang mga nakadekorasyon po na yan ay keeping, tinatawag na keeping. At ang keeping po ay made by rice na giniling. At kung kayo po'y mapapapunta dito ay subukan nyo po ang pansit habhab.
Ayun nga guys, natapos na tayo mag-order at hinahanap ko na kung nasa saan nakapark ang ating sasakyan at ayun pala siya. Kaya tara guys, uwian na. Ito po ang way namin papuntang Sampaloc, Quezon. Yung susunod po na bayan ay sa amin na. So kaya ayan guys, paalis na kami ng Lucban, Quezon. Pupunta na kami ng Sampaloc, Quezon. It takes only a minute to get a crush on someone, an hour to like someone, and a day to love someone. But it takes a lifetime to forget someone. Ayun nga po guys, natapos ng ating vlog for today at sana nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, please like, comment, and share. At kung bago po kayo sa channel ko, please subscribe to my channel. Hit nyo po yung notification bell para po updated kayo sa mga bago kong susunod na video tulad nito. Ito po si Kenn Allen Dee, ang nag-iisa nyong kambugan. Signing off. Love, love, love. Bye-bye. Uwi na.